Ayan, habang ako ay naglalakad. Ayan guys, gulat ako sa anak ko, nakabulagta, tulog. Ayan, ayan, may hawak pa siyang bato. Ayan. <laughs> Para siyang ano, alam niyo yung parang siyang lasing, no? Mga nalasing na bigla na lang andyan, nakabulagta. Nagulat ako dyan siya natulog. Nasa basahan. Ayan. Hmm. Tsaka guys, tingnan niyo yung kanyang paa. Sobrang dumi kasi nga galing siya sa labas. Ayan. Ay, grabe. Hindi ko pa siya nahugasan. Kasi nga ayaw niya ako pansinin dahil galit siya sa akin. Ayan. Ayan.